10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Sabay-sabay kami kumakain. Ang galing kumain ng anak ko ng langka. Tingnan niyo guys, ang bait-bait niyan. Langka lang yan kay Kuya BJ, sapat na, tsaka kay Kuya Dave, Kuya Angelo. Ayan, si Ate Julie, hindi kumakain ng langka.
Kulang eh.
Doon sa tindahan.
Kulang talaga.
May kulang, panulak. Ang tamad kasi magtimpla. <laughs> Ayan, magtimpla ka na ng juice. Bawal ng soft drink. Dalawang beses tayo nag-soft drink. Ayan, kain ng kain. Go, go, go lang. Hanggat sa pagkain. Guys, nagsasawsaw pa yan si Kuya. Ayan, may sawsawan pa yan si Kuya BJ. Maanghang. Ayan, ang sawsawan niyan, oh. Yung galing kay Tita Angelica. Linagyan ng toyong maanghang. Nako! Sarap. Ang kinakain ko, guys, kaya mapula ang kanin ko kasi yung pinagkainan nila ng hotdog, kinain ko. Saan kayo makakakita ng bata na kumakain ng gulay na langka? Hindi na sayang, kapatid Francis, kung pagdala mo ng gulay na langka. Magagaling ang mga anak ko sa langka.
Ubusin na, nakakunti lang nilagay ko sa inyong kanin. Minakain kayo medyo mapait. Yan, guys. Malinis ang plato ng padaba ko. Ang galing kumain ng gulay na langka. Ayan, gulay na langka. Sapat na. Linis, Ayun yung isa, busog.
Sakto.
World that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time.
DJ.